Magandang gabi po. Umiiral ang gun ban dahil sa eleksyon sa Mayo, pero bigo nitong pigilan ang magkakasunod na mga pangahas na krimen. Kabilang dito ang pagnanakaw sa dalawang tindahan ng alahas sa Megamall Sabado ng gabi. Nakuna ng C C T V ang mga suspect at kanina inilabas na rin ng pulisya ang artist sketch ng dalawa sa anim na suspect.
Mahigit isang milyong pisong halaga ng mga alahas ang natangay umano ng mga sospek sa dalawang tindahan ng alahas na kanilang pinasok. Mula sa lungsod ng Pasig, nakatutok live si Ian Cruz. Ian?
Yes, Mel, Mike, may lead na nga ang Mandaluyong P N P sa pagkakakilanlan ng dalawa sa anim na suspect na nanlimas sa mga tindahan ng alahas ng F N C Jewelry at The Jeweler sa loob yan ng S M Megamall B sa Mandaluyong City noong Sabado ng gabi.
As per
Inilabas na ang computerized composite facial sketch ng mga suspect. Ang isa, naka-shades, nasa pagitan ng thirty-five hanggang forty years old ang edad, may taas na five five hanggang five six, one hundred forty hanggang one hundred fifty pounds ang timbang, payat at kayumanggi. Ang isang suspect naman na bumasag daw ng mga estante ng alahas, nasa five five hanggang five six ang taas, thirty hanggang thirty-five years old, payat at may timbang na one hundred forty hanggang one hundred fifty pounds at maputi. Bagaman may lead, hindi raw muna papangalanan ng pulisya ang mga ito dahil sa manhunt operations laban sa anim na nakatakas sa suspect. Hindi pa rin matukoy ng mga otoridad kung miyembro nga ng Martilyo Gang ang mga ito. Umabot lang ng dalawang minuto ang insidente. Ayon sa pulisya, agad daw silang nakaresponde sa krimen pero hindi raw sila agad pinapasok ng security ng Megamall. Epektibong koordinasyon ang nakikita ng E P D para makaresponde agad sila sa mga mall sakaling magkaroon muli ng kahalintulad na insidente.
uh, considering yung suggestion na yun na dapat may radyo yung security, may radyo yung police. Yung radio nila, yung frequency nila will be uh, coordinated with our uh, P C P.
Wala rin daw sugatan sa insidente pero dalawang putok daw ang ginawa ng gunman, patunay ang natagpo ang dalawang basyo ng bala na tumama sa tila maliit na kabinet at kisame.
Nakita ng SOCO na yung yung tama ng bala mababa eh dito eh. Two in row. Meaning parang mayroon siyang target. Hindi lang natin alam kung yung gwardiya, yung na, yung gwardiya na nasa entrance ng department store.
Yung six na yun, uh, hindi pa natin masabi na lahat sila ay involved sa mga previous uh, incidents. But we have, uh, we are looking at two suspects na may involvement, and uh, ito yung merong composite uh, facial sketches ba- based on the description of witnesses.
Mel, Mike, nabanggit nga sa atin ni uh, General Laurel na umaabot nga daw sa humigit kumulang isang milyong piso yung halaga ng mga alahas na natangay nga dun sa dalawang tindahan.
Sorry.
Mangyari kasi ay uh, umaabot sa one hundred seventy-five na piraso ng iba't ibang klase ng mga alahas na karamihan ay mga Saudi gold, yung mga natangay na mga suspect. Balik sa'yo, Mel.
Maraming salamat sa iyo, Ian Cruz.